Patagal ng patagal ang ating mundo ay mas nakakatakot na balita ang ating naririnig. Na may mangyayari sa ating mundo na hindi mo magugustuhan at yan ay ang pagkawala ng internet connections at power supply na makakaapekto sa mga bansa, sa pamumuhay at sa mundo. Ano ito? Tara, pag-usapan natin. Balitang Storyador naghahatid ng maiinit na balita at maiinit. Ang solar storm ay ang paglabas ng mataas na enerhiya, partikula, at radiation mula sa araw. Ito ay maaaring magdulot ng ilang panganib at epekto sa ating mundo. Una, maaaring makaapekto ito sa mga satellite at komunikasyon sa space at sa lupa. Maaaring ma-disrupt ang G P S at iba pang teknolohiya. Pangalawa, maaaring makasira ng kuryente ang solar storm, na maaaring magdulot ng mga problema sa power grids at makapanira sa mga sistema ng kuryente sa ating mga bansa. Ang mga solar storm ay maaari ring magdulot ng panganib sa mga astronaut kapag sila'y nasa space. Maaari rin itong makaapekto sa mga airline, lalo na ang mga naglalakbay malapit sa mga polar region. Sa pangkalahatan, ang epekto ng solar storm ay maaaring magdulot ng pagkakagulo sa mga teknolohiyang bumubuo sa modernong lipunan, at maaaring magkaroon ng malawakang epekto sa ekonomiya at seguridad ng bansa. Ang solar storms, sa pangkalahatan, ay natural na bahagi ng siklo ng aktibidad ng araw, at karamihan sa mga ito ay hindi nagdudulot ng malalaking problema sa lupa. Gayunpaman, ang mga malakas na solar storms ay maaaring magkaroon ng epekto sa mga teknolohiya at infrastruktura. Habang maraming hakbang ang ginagawa ng mga ahensyang pansakahan at teknikal upang ma-mitigate ang epekto nito, ang pagiging handa at pag-unawa ng mga tao sa posibleng mga pangyayari ay mahalaga. Hindi ito dapat katakutan ng labis, ngunit ang tamang kaalaman at preparasyon ay makakatulong sa pag-address ng mga potensyal na isyu na maaaring maging epekto ng solar storms. Ito ay limang bagay sa kahandaan. Monitor ang space weather, mahalaga ang regular na pagmamasid sa space weather updates. Ang mga space agencies at meteorological organizations ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa aktibidad ng araw at posibleng solar storms. Prepare ang power grids. Ang mga ahensyang nagmamanage ng power grids ay maaaring magkaroon ng mga sistema at plano upang ma-mitigate ang epekto ng solar storm sa mga kuryente. Backup systems. Sa mga kritikal na sektor tulad ng telecommunications at finance, mahalaga ang pagkakaroon ng backup systems na maaaring gamitin kung sakaling maapektuhan ng solar storm ang pangunahing mga sistema. Astronaut safety measures. Para sa mga space missions, mahalaga ang pagtataguyod ng mga safety measures para sa mga astronaut na maaaring maapektuhan ng solar radiation. Public awareness. Ang edukasyon sa publiko ukol sa solar storms at ang kanilang potensyal na epekto ay mahalaga para maging handa ang mga tao sa posibleng mga pangyayari. Ngunit yan lamang ay physical na kahandaan. Lahat ng bagay ay sa Diyos pa rin natin ipanalangin at ipagpasalamat, kaibigan. Ang mga nangyayari sa ating mundo ay pahiwatig na ng Diyos na meron tayong dapat paghandaan sa ating buhay spiritual, dahil nga nasa mga huling araw na tayo, ay mas nararamdaman natin ang mga pagyanig sa iba't ibang bansa, at Ano kaya ang ating dapat gawin? Kaibigan, para malaman ang mga dapat gawin ay panoorin lang ang video sa huli. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay pwede ka mag-iwan ng comment, paki-like and share na rin, para naman ganahan pa ako gumawa ng maraming ganito. Salamat at pagpalain ka ng Diyos.